Ah.
Eh.
Tuyom. <laughs> Yan mga bata oh. Oh. <laughs> Nangabasa mig ulan mga migs. <laughs> Oh, kaon lang tagbahaw. Hmm, naon ko oh. Nara.
Lato.
Hmm, lato. Napa diri oh. Hmm, abot mig ulan. Raw. Dagom kayo nagpasilong may payag diri. <laughs> Eh, kaon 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 mga bata.
Kon.
Gamay rag bahaw, sobra sa panidto.
Kon loy. Nga bitaw magkaon ta.
Nag-X X mga kamot sa mga bata. Ah.
Mm.
Hmm. Lami. Sabaw. Lami ay.
Mm.
Kulang man bahaw.
Wa na.
<laughs> Kulang bahaw.
Abot bitaw sa balay mga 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 unta.
Hmm. Lingaw mga bata eh.
Pa sa papa nakakaon.
<laughs> Muli na.
Eh, bye-bye.
Bahala ko di ko kaon ka mo lang.
Ah.
Malingaw lang mo. Hmm. Dali ah, kay wa pa mo <laughs> nahulog. Hmm. Sabaw, lami ang sabaw ng mga bata. Higop mo sabaw.
Ah, di ko ninyo pa ko ano.
Hmm.
Tuloy.
Sabaw. Higop mo sabaw.